So guys, prepare ang pogi guys kay kasal sa kong pag-umangkon ron. Islam. Adto ta, first time na to mo tambong rog kasal nga Islam. Gamay. Ah, <laughs> sexy manina, magwapa manina ngo. Ah, sas.
Talagsara ta magwapa.
Oh. Ano na dara? Pili-pili ang tarog sakay ani kay wa may nanunga. <laughs> Oy, bingo. Kamagwapa oy. Oy.
Yan o, kinapa ko sabitan.
Apa si Day? Rina. Si Rina.
Lalaki?
Si Irina ra.
Kada mo ay no. Ato mo niya? Ato sa mo niya?
Si Kuan, si Boyet tagay. Ina si Ate Elvin mo.
The guardian of uh, Yara. Siyempre, Ira, no? Ira, of course, ang kanyang uh, tatay, no? Kanyang ama. Ah, nandito na. So, alhamdulillah. So, together with our witnesses, uh, mga sheikh natin, no? Mga masyaikh, uh, inshallah, uh, ngayon po ay uh, ma-witness natin uh, ano ba yung uh,
Maguindanao. Oo, lang Maranao. Maguindanao.
So ngayon, no, uh, let's proceed uh, sa al-offer and acceptance, yung pagtatanong at yung pagtanggap. Uh, like sa mga, for the information of our ano, non-Muslim brothers and sisters, uh, di ba sa inyo meron tayong exchange of vows? So sa amin, ito yon na mas malalim pa kasi nga ang pinaka-witness, no, ay ang nag-iisang Panginoon that they will take care of each other. Bali, di ba sa inyo, mga hindi mga Muslim, uh, yung exchange of vows, di ba, nangangako ang bawat isa uh, sa Allah, yes, sa Allah, sa Panginoon, na mahalin niya, irespeto niya, at uh, parangalan niya ang kanyang partner till death do they part, di ba? So, ito yon. So, ito yung pinaka-highlight, no? Uh, naway uh, saksihan natin, no? Saksihan natin kasi, of course, bago natin gawin yung Al-Ijab wal Qabul, gusto kong i-emphasize, no? Sa amin, sa pananampalatayang Islam, at talagang kung ano yung napagkasunduan natin, kailangan ay gampanan natin. Dahil kapag hindi natin gampanan yon, ay tunay na magkakasala tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala.
At kasi nga, napakaraming mga verses from the Holy Quran na inutusan ng mga mananampalataya na kailangan gampanan nila ang kanilang napagkasunduan. So, anong binang isa sa binanggit ng Allah? Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. O kayong mananampalataya, gampanan ninyo whatever vows and pledges that you make. So, kailangan gampanan kung ano yung napagkasunduan. At ang pinakamabigat na kasunduan na ginawa natin ay yung covenant natin o kasunduan natin sa dakilang tagapaglikha. So ano yon? Dapat wala tayong ibang sambahin maliban lamang sa Kanya, yung lumikha sa atin, lumikha sa ating lahat ng ating nakikita at hindi nakikita. And second most important, itong marriage, itong family. Ito yung sunod na pinakamabigat na kasunduan na ginawa natin o gagawin natin, itong pamilya, itong marriage. Kasi nga sa Islam, kung ating titingnan yung Quran and Sunnah na banggit din kanina, na punong-puno ito sa pagpaparangal. So, saksihan po natin, mga kababayan, mga kapatid, yung offer na pinagkatiwala sa akin ng guardian ng babae, and this will be this will be accepted, no? Inshallah, uh, by the groom, inshallah. So, Nurhan, zawajtuka wa ankahtuka Aira bin Dadi Libasan wifqan li kitabillah wa sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Qabiltu nikah nikah Qabiltu nikah.
So, alhamdulillah. Uh, Haji Nasir, mataw basan mag-Arabi ko na nyo, bata rin kanya. Alhamdulillah. So, i-Tagalog natin para maintindihan ng lahat. Uh, Nurhan, uh, kinasal kita sa ipinagkatiwala sa akin ng kanyang wali na si Dati Libasa sa kanyang anak na babae. Ayon sa ng anak na babae na si Aira, ayon sa aral ng Quran at sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanggap mo ba?
Tinanggap ko ang kanyang kasal.
Sinong tinanggap mo? Kailangan ano?
Si Aira.
na anak ni Daddy Libasa ayon sa aral ng, ng Quran at Sunnah ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So alhamdulillah, narinig ba ninyo? O ulitin natin. Uh, pulumanan tanong ito, uh, daget makwana. Kailangan dire-diretso, no? Sige, uh, maganda nun ta. Maganda nun mento. Uh, okay bon, maganda nun. Kasabot sa maganda nun? Oh? Sabot di. Uh, Norhan, uh, kinawing ko sa ka sa awata ababay mana si Aira awata ni uh, Daddy Libasa ayon sa panduan ng Quran ang sunnah ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tina- Tinaliman, tinaliman ko si, sa kawing ni Ira a wata babay ni Daddy Libasa unot kanu Kitab Allah enggu Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Masya Allah, mubarak, no? Alhamdulillah. So nasaksihan natin. So tapos na yung kasal sa Islam, ganun lang kasimple. So eh, magdua tayo, magpray tayo sa bagong kasal. Uh, yung ano ba yung prayer ng ating mahal na Propeta Muhammad, yon yung i-pray natin ha, para sa kanila. So ano yon, nabanggit kanina, pero ulitin ko, ha, barakallahu lakuma wa barakallahu alaykuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Ang ibig sabihin nun, pagpalain ka ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang iyong asawa, at pagpalain ng Allah whatever na ibibigay niya sa inyo, at pagsamahin kayo na sa kabutihan ng Allah subhanahu wa ta'ala, mapayapa, masaya ah, dito sa mundo hanggang sa kabilang buhay. So syukran, maraming maraming salamat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dali ra kaayo.
Couples, the principal sponsors, the parents of the bride, and the parents of the groom. Let's start with the flower girls, Siti Hamisa Gaibon and Marina Capo.
Di ko ka-video, mag-live ko. Di ko ka-video, mag-live ko.
Music, please.
Ma-delete mo ng live.
That's a live music. I, I mean a live music.
Ang live, ma-delete og one month lang.
Lively music.
Ma-delete. Video na lang.
Wala bang fast beat dyan na music, sir?
Gani.
Ako na di pang loadan niya, pang loadan kay lungpat na ko na siya pag
The Usherettes, Amira Faye Macatigbon, Johanny Macatigbon, Sofia Gaibon, Shine Villamor.
The bridesmaid, Femi Ivy Amorata, Ranilia Sonia C. Gomez, Maria Michelle May Entraya. The groomsmen, Eldor Gabon, Abdul Wahab Gaibon, and A J Zubair Goyo. At this point, may I request everyone to please rise and focus the attention to our newlywed couple. Once again, requesting everyone to please rise.
Di pwede titindugan dyan.
Tumayo po tayong lahat at ibigay ang atensyon sa ating bagong kasal. Let's give them a round of applause. Ladies and gentlemen, the newlywed couple, Mister and Missus Norhan and Ira Gaibon.